Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo? Yung ikaw at ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan. Lalong-lalo na na matagal na siyang hindi tumatawag, text o chat sa'yo. At kahit hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero biglaan ang hindi pagpaparamdam ng mahal mo sa'yo. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na ritual. Ito'y simpleng gabay lamang at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Gawin ito bago ka matulog. Una, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng isang dahon ng laurel at isulat sa dahon ng laurel ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses lamang. At pagkatapos mo ng masulat, ilagay ang dahon ng laurel sa papel na sinulatan mo at sabay mo itong tupiin at ilagay sa loob ng punda ng unan mo. At bago mo ito uunanan, ay ihampas mo muna ng tatlong beses ang unan mo sabay banggit ng kanyang pangalan at apelyido ng tatlong beses. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell. Basta banggitin mo lamang ang kanyang pangalan at apelyido ng tatlong beses, sabay hampas ng unan mo ng tatlong beses. At pagkatapos ay uunanan mo na itong unan mo buong magdamag. Kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo ang ritual, pwedeng kunin at dalhin kahit saan ka man magpunta. At kung safe lamang ito, ay hayaan lamang ito sa unan mo. At uunanan ito hanggang kailan mo gusto. Basta bago ka matulog ay ihampas mo muna ang unan mo sabay banggit ng kanyang pangalan at apelyido ng tatlong beses. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong uunanan ang ritual na ito. At kung sakaling gusto mo na itong ihinto, ay kunin lamang ang ritual at sunugin. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.